Hello! Magandang araw sa inyo mga lalabs. Ito na nga pala ang aking tanim na kalamansi. O, nagbubukahan na yung mga bulaklak. Tapos po yung mga nalaglag na bulaklak, ayun may bunga ng maliliit oh. Ayun mga lalabs oh. Ayun, hindi kasi makita masyado. Oh, ayan nakikita nyo pa oh. Oh, may mga maliliit. Ayan. Hmm. Diba? Yung aking tanim na kalamansi, yung mga bulaklak nagbukahan na siya. Tapos yung nalaglag na bulaklak, ayun may mga maliliit na bunga. O, diba? Tapos, uh, ito may tanim ako dyan malunggay, bayabas, oh. Ayan, oh. Mga maliliit na bungang bayabas, oh. Ayan, oh. Diba? Ayun, oh, merong medyo malalaki. Ay, meron na palang hinog din mga lalabs. Ayun, oh, may malaki doon. Ayun doon, ayun, oh. Ayun, oh, oh, ayun. Oh, diba? Oh. May mga bunga dyan, ayan, oh. Yung mga iba hindi ko nakukuha. Nalalaglag siya. May mga bunga na dito. Ayan, may mga lumalaki na siyang bunga. Diba? Ayan. Bye-bye. Thank you for watching mga lalabs. Bye. Oh.